Ang ating bansa ngayon ay pinagtatawanan ng buong mundo. Alam po ba ninyo ng ICC nag-issue din ng warrant of arrest sa presidente ng Russia, Vladimir Putin, sapagkat sa nangyayaring labanan sa pagitan ng kanilang bansa at sa bansang Ukraine. Pero walang isa mang mamamayan ng Russia ang nag-serve ng warrant kay President Vladimir Putin. Meron din pong inisyu na warrant of arrest ang ICC sa presidente ng Israel, Benjamin Netanyahu, dahil sa kanilang digmaan dyan sa panig ng Palestina. Meron po ba mamamayan ng Israel na napakasangkapan para hulihin ang kanilang presidente? Wala po. Hindi nangyari sa Russia, hindi nangyari sa Israel, sa ating bansa, Pilipino mismo ang nag-cooperate kahit walang basihan, kahit walang batayan.